Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa. Una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, isang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, lalong-lalo na ha, doon sa mga ang trabaho ay talagang tulo pawis, todo kayod, at talagang banat na banat ang katawan. Ay, yung mga kargador, yung mga nagtatrabaho sa bukid, yung mga taong dagat, tandaan nito, ang tandaan natin na mahalin natin ang ating trabaho. Huwag nating kainggitan ang ating mga kakilala o ang sino mang may tinatawag na white collar job, naka-Amerikana, nakamarong, pumapasok sa opisina, nakakotse, aircon, ang mga tanggapan. Huwag natin silang kainggitan. Mahalin natin anuman ang ating trabaho. Sapagkat ang batas ng kalikasan, ang tunay na batas ng kalikasan ay ang magtrabaho o magutom. Kung ayaw mo magtrabaho, magugutom ka. Kaya kung ayaw mong magutom, magtrabaho ka. Mahirap yung na pumunta tayo sa simbahan, sabihin natin sa Panginoon, Ama, Panginoon, tulungan mo naman ako, sana may makain ako ngayon. Hindi tama ito. Nasa Diyos ang awa, ngunit nasa tao ang gawa. Eh, mayroon ng isang uh, uh, joke-joke na yung mayroong isang ama na talagang kailangan-kailangan makabili ng bigas sa mga panahon niya. So pumunta ito sa simbahan, lumuhod doon sa harap ng altar, nananalangin na sana tulungan siya ng Diyos. Narinig ito ng pare. So naawa ang pare. Doon sa sakristiya, sa likuran ng altar, may butas doon. Kaya makikita ng pare kung ano ang nasa labas. Yung mga sa Mga butas-butas ng uh, dinding na hollow blocks halimbawa. So mayroong isang butas doon na kayang ipasok ang kamay at mag-ano ka. So ginawa ng pare dahil naawa siya, na inulugan niya ng pera sa inulog niya sa harapan ng nagdasal na ama na talagang halos manggiyak-ngiyak dahil wala daw pambili ng bigas. Nang makita ng nagdasal yung pera, tumingala siya sa langit at sabi, "Thank you Lord, salamat Panginoon. Ngunit, paano ang aming ulam?" Naku, napailing na lamang ang pare. Alam niyo, kahit na sabihin natin joke ito, pero ito ang katotohanan. Walang masama sa manalangin na tulungan tayo ng Diyos sa lahat ng bagay. Dapat lang manalangin tayo. Ngunit, huwag tayong umasa. Sa halip, ano man ang ating trabaho upang tayo kikita, mahalin natin ito. Ang dapat natin gawin, magsumikap tayo, magtitiis tayo, magtsatsaga tayo, magpatulo tayo ng pawis. Marami ang nagiging matagumpay sa buhay. Marami ang nagiging milyonaryo. Hindi lamang dito sa Pilipinas, pero lalong-lalo na sa ibang bansa. Dito sa Pilipinas, minsan nga, sabi nga ng ating mga kaibigan, mas maganda papasok na lang tayo sa politika. Mag-mayor na lang tayo, mag-gobernador na lang tayo, at higit sa lahat, mag-presidente na lang tayo para magiging sobra ang ating yaman. Saan ba nanggaling ang yaman yan? Pero tingnan natin ang mga katulad ni Bill Gates, Rockefeller, Ford, yung mga yumaman na alam natin ang kasaysayan na nagsimula sa walang-wala, nagsimula sa hirap. Ngunit mahal nila <clears throat> ang kanilang trabaho hanggang sa sila ay umasenso. Lagi natin isipin, kailangan natin ang tulong ng Diyos. Hindi upang bigyan tayo, kung hindi upang gabayan tayo para magtrabaho tayo, para aasenso tayo. At pag gawin natin ito, dahil sa mahal tayo ng Diyos, tiyak, hindi man tayo yayaman, at least mararating natin ang dapat natin mararating. Marami, marami na. Sa sariling buhay ng inyong kagabay, naranasan natin ang bagay na ito.
Marunong din tayong manalangin.
Pagka ganyan kami
Pero kailangan natin ang magtiwala at mananalig na mararating natin ang ating minimithi sa malinis na paraan, sa maayos na paraan, sa pamamagitan ng sipag, tiyaga, at pagtitiis.
Pero alam mo ba Hindi aanuhin mo kita sa loob ng Tapos i-a-absorb skin
Walang sino mang tamad ang aasenso at walang sino mang masipag ang hindi aasenso.
Oo,
<laughs> Napakamalas naman kung sa kabila ng kasipagan, hindi ka aasenso.
Hindi pa kasya
Hindi tayo naniniwala. Ang nagsasabing masipag, hindi matyaga, ayaw magtiis.
Ay, wala.
Gusto magtrabaho, masipag ang isip, tamad ang katawan.
Hiwalay kasi may higuan May space yung
Kaya tayo, mananalig, magtitiwala sa tayo sa Diyos. Tutulungan niya tayo. May, yung nga, si, nabanggit natin kanina, nasa Diyos ang awa, ngunit nasa tao ang gawa. Hindi na naaawa ang Diyos sa taong gawa ng gawa. Masama ang magreklamo. Masama ang gawa ng gawa. Binigyan tayo ng Diyos. Lahat tayo binigyan ng pagkakataon upang makamit natin ang pagtaas ng ating antas sa buhay, ang ating pag-aasenso. Ngunit hindi sa pamamagitan ng panalangin lamang. Kasama na ang panalangin sa ating pagsisikap, pagtitiis at pagtitiyaga, at darating ang mga sandali, makakamit natin ang tagumpay. Si, uh,
Iniisip ko tatawagan kita eh, month end ngayon ate.
yung uh, Graham Bell, ang gumawa ng telepono, nagtitiis. Marami. Marami tayong nakikita. Huwag natin tularan ang mga yumaman ng dahil sa paniniba, ng dahil sa pagsasamantala, ng dahil sa panluloko. Huwag tayong mainggit sa sino mang mayor na yumayaman, sa sino mang gobernador na yumayaman, o sa sino mang congressman na nagiging milyonaryo. Hindi nanggaling sa Diyos. Karamihan, hindi natin nilalahat. Ngunit karamihan dyan, hindi nanggaling sa Diyos. Nanggaling yan kay Satanas ang yaman na yan. Dadalawa lang naman ang ating pagpipilian sa ating paglilingkod ng Panginoon. Ang kasamaan o ang kabutihan. Si, ang dyablo o ang Diyos. Nasa atin ang pagpasya. Wala sa Diyos ang pagiging piloto sa ating buhay. Gabay lamang natin ang Diyos. Siya ang nakakaalam kung ano ang mangyayari sa atin. Ngunit kailangan natin ang kumilos, ang gumawa.
Hindi naaawa ang Diyos sa mga taong hindi naaawa sa sarili. Hindi naawa sa sarili ang mga taong mareklamo at iyak ng iyak, ngunit ayaw magtrabaho. Trabaho, sipag, tiyaga, pagtitiis.
Ay, oo, Ash Wednesday na pala sa
Yayaman ka sa pamamagitan ng dugo, pawis, at hirap.